Napakaganda na place guys. Ito'y Baliis. Baliis place. Baliis BOAC Marinduque. Napakaganda. Malamig ang panahon. Malamig siya guys. Hmm. Ito yung kalsada guys. Tahimik. Tahimik lang siya. May, mayroon ding maliit na bahay. Nag-iisang bahay. Ito siya. Malamig dito guys. Grabe. Malamig siya. Maririnig mo lang dito mga lang, mga ano, ibon. Mayroong iba-iba, mayroong konting yun. Yan.
Akit namin dati taas na yun,
Yan. Napakaganda guys.
Akit namin dati no.
Yan yung aking maisan. Yes. Ito yung paikot sa taas guys. Aakyat tayo dito sa taas guys. Kaya lang ano ha. Baka mamaya may ahas. Ang motor guys dumaan. Ito yan, may kalsada guys. May kalsada. Yan. Yan ang kalsada yan guys. Yan ang dinaanan namin guys. Malayo yan. Papunta sa amin. Yan. Yan ang linis guys. Ito guys, dandahan lang ako guys. Baka ako'y mahulog. Huwag naman sobra. I love nature. Pwede doon guys, so mag-picnic guys sa baba. Baba niya no. Mag-picnic dyan. Marinig mo lang guys yung mga truck. Yung gumagawa ng mga kalsada. Ibon.
Ngayon ko lang nakita dito bahay guys. So, grabe yung ano na ito. Ang lamig, malakas ang hangin. Para akong mapalit sa hangin guys. Para akong mapalit sa hangin kaya dito ako sa ano, sa gilid talaga. Nakakatakot kasi ano, ang baba niyan guys ay. Baba na yan oh. Yan oh. Ingat-ingat ka lang din dyan kasi baba na yan. Diyan. Baba na yan. Kaya dito ako, hindi ako gumagalaw. Bantay yung aking anak. Napakaganda, napakaganda din yung tanawin guys na ano, langit. Medyo ambon-ambon pala. Gusto kong puntahan yan guys. Kung saan kaya yan guys. Pero nakakatakot.